Virgo, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong February 2025. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi lahat ay makaka-relate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Yan, cleanse muna natin yung ating space, yung ating energy. Yan po. Okay, so para saan nga ba ang ating Tiars Bracelet at ang ating Evil Eye Amulet Necklace? So marami pa din na hindi nakakaalam kung para saan ba ito. So ito po yung ating yan, Tiars Bracelet. Okay? At ito yung ating Evil Eye Amulet Necklace. So, pwede po kayo mag-wish dito. Ayan. Pwede rin po na ito po ay makita ninyo kung sino ba yung mga may galit sa inyo, may inggit, masama yung loob sa inyo, yung totoong nagmamahal sa inyo, pwede nyo rin po silang makita dyan. Aalagaan nyo na lang po ito. Ito po ay cleanse, energize, and ano pa ba, activated na po. Tuturo ko lang po sa inyo kung paano siya alagaan kapag nag-avail na po kayo. At pangontra po ito sa kulam, sa barang, sa sugal. <laughs> Pwede, if you wish, 'di ba? Pangontra to sa barang, sa kulam, sa sumpa, sa inggit, sa mga nag-evil eye po sa inyo. Pangontra din po yan sa aksidente. Tapos, pampaswerte po yan sa all aspect ng life ninyo. Love, money, career, business, health. Ayan, sa mga may nilalakad dyan ng mga papers na hindi matuloy-tuloy. Ayan po. Okay, so if you're interested, message na lang po kayo directly sa ating Facebook page or sa email po natin. Nag-ano din po tayo, nag-shift din tayo international. Ayan po. So, tingnan na natin kung ano yung mensahe. Okay. Ano ba yung theme ng February mo? Overall energy po, Spirit Guide ng month na ito for Virgo. So, we have the man. Ayan po. So, parang marami kayong ano ba? Marami ba kayong pasanin dito? Oo. Meron kayong mga pasanin, mga responsibilities. I mean, madami kayong responsibilities this month. Tignan natin kung ano pa yung mensahe for you. Spirit Guide.
Okay, we have Knight of Cups. Alam mo, parang may pinapersuade. Yun yung nakikita ko dito. Pwedeng ito ay pinapersuade regarding sa this regarding romantic, o kaya naman pwedeng business deals po ito. Ayan, pwedeng may mga kinakausap po kayo. Tignan natin. Ano pa yung theme ng February 2025 mo? Okay, ayan o, may collaboration nga talaga tayo dito. Kaya lang, disagreements or misunderstandings are hindering collaboration, leading to frustration and delays. So, ayan po, meron, ayan, yes, meron kayong aasahan na delays dito pagdating dito sa mga transactions po ninyo. Kaya, pag-isipan nyo po talagang mabuti, ano ba yung sasabihin ninyo towards that person or paano nyo ba i-deliver yung message ninyo towards that person, towards dun sa ka-deal ninyo, para hindi po kayo ma-misunderstood, para mas mabilis mag-progress itong collaboration ninyo, mas mabilis mag-progress itong partnership ninyo or yung mga dealings po ninyo. Bakit? Kasi magbibigay ito sa inyo ng, ayan, kasaganaan. Wealth. Wealth is not just about money. It represents abundance in all areas of life. You are in a place of prosperity and contentment. So, dyan na po papunta yung life mo, Virgo. Kaya, talagang ingatan mo to kung ano man tong pag-uusap na magkakaroon kayo nung taong ka-deal mo ngayong month. Diba? Hindi nga lang daw yan about sa pera. Okay, so parang mind, body, and soul mo talagang magiging fulfilled ka ngayong month na ito. Basta alamin mo talaga kung ano man yung mga dapat mong sabihin at mga hindi mo dapat sabihin towards dun sa iyong mga makakausap. Check natin week 1. Ayan. Pagdating to sa love life. So we have King of Coins. So some of you po could be you're very spoiled or, you know, tignan natin. Or masyado talaga nagbibigay sa'yo ng oras yung person mo. We have the World. Kahit magkalayo yung iba sa inyo, mafe-feel mo yung, alam mo yung nafe-feel mo yung stability towards dito sa inyong connection. We have Seven of Cups. Nakikita ko dito na marami kayong dreams ng person mo. Yan yung pinapakita rito. Kaya itong ano na to, itong month na to is full of sacrifices para sa inyong relationship. Pero alam mo yung sulit yung mga sacrifices ninyo. Sulit yung mga sacrifices ng person mo.
Dito sa inyong relasyon kasi nandun yung ano eh, nandun yung faith ninyo sa isa't isa. Nandun yung loyalty. Kaya alam mo yung nakakapagtrabaho si person mo ng maayos, ikaw din nakakapagtrabaho ka din ng maayos. So, ayan po, di ba? May pinapakita ditong kaayusan. So, pwede po kung sino man yung makakausap mo dito, makaka-collaborate mo, ka-transact mo, magiging okay talaga siya. So, pwedeng yung pinapakita sa atin dito na delays, na frustrations is pwedeng mawala yan. Pwede mo talagang baguhin yan, Virgo. Kaya, dismiss mo ito. Di ba? Huwag mong i-embrace to kahit nakita natin dito yan sa reading mo. Kasi kayang-kaya mo daw itong solusyonan. Kayang-kaya mo itong lusutan. Tignan natin kung ano pa yung mensahe for you. Pagdating naman sa kaperahan mo. Yan. Sa kaperahan mo naman, Virgo, kamusta? Ngayong week 1. We have the Chariot. You see? May success pa rin na pinapakita dito. So, ayan nga. Kung ano man tong transaction na to, magpo-prosper ka agad yan. We have Three of Swords. Ito, wag lang kayo masyadong magmadali, ha? Yung iba sa inyo. Seven of Swords. Okay. Pag nagta-travel daw kayo, wag kayo masyadong magdala ng maraming cash. Oo, may warning sa inyo dito sa universe. Hindi kayo tinatakot, wina-warningan lang kayo, nire-remind kayo. No, kasi baka iba sa inyo, makalimot kayo, ganyan. So, mag-ingat lang yung iba sa inyo dito, Virgo. Mukhang maraming naiinggit sa inyo pagdating sa inyong, ayan, sa inyong negosyo, pagdating sa inyong pamumuhay. Medyo mag-iingat talaga or mag-ingat kayo, doble ingat kayo dito. Hindi lang while you are traveling eh, pwedeng sa bahay din. Ayan po, baka meron kayong kasama dito sa bahay na nangungupit sa inyo. So, bantayan nyo po talaga. Oo. Meron kasi dito, oh, may pinapakita. So, yun, yung mga pinagkakatiwalaan mo in terms of your money or nakakaalam kung magkano ba yung pera mo, medyo tahimik ka na lang dito. Ayan. So, di ba kung meron ka man nga dito na mako-close na deal, tahimik ka. Kasi, ayan, oh, pwedeng may tao dito na parang minamatyagan ka. Kaya mag-iingat kayo. Okay? So, sinasabi ko lang po sa inyo kung ano yung nakikita ko dito sa reading natin. Sabihin natin may pagnanakaw kasi dito. In short. No? Kaya mag-iingat po kayo. Dapat kahit sa family ninyo, wala kayong pinagsasabihan kung magkano yung kinita ninyo sa transaction na to, ganito, ganyan. Kasi di mo alam eh. Di mo alam yung takbo ng isipan ng mga tao. Di mo alam kung ano ba talaga yung nararamdaman nila sa'yo. Yan. So, yung iba sa inyo, magiging aware kayo. Ayan, kung sino ba yung may mga galit sa inyo.
Sino ba yung mga naiinggit sa inyo? Ayan, through our evil eye amulet, necklace, at ang ating Cures bracelet. So, if interested nga po kayo, ayan. Tignan natin, week 2 naman tayo. Okay, sa love life pa rin, we have Temperance. We have Page of Coins. So, ito, pwedeng nangako sa'yo yung person mo, asawa mo, na magpapadala siya ng pera or may ibibigay siya sa yung pera. The Star. Ayan. So, some of you are very hopeful naman, ano, natutupad itong person mo pagdating dun sa pinangako niya sa'yo. At pinapakita naman po talaga, natutupad talaga siya. So, hindi lang siya puro salita. May action din itong person mo. Yan. Pwede rin na may gift siya sa'yo. Or kung ano man yung pera na ipapadala or ibibigay niya sa'yo, Virgo, nakikita ko dito na papalaguin mo talaga yun eh. Marami sa inyo kasi magaling kayo sa business. Kaya alam mo yun, kung ano man yung pinagkakatiwala sa'yo ng isang tao, ng person mo, is hindi talaga yun nasasayang. Tsaka nakikita ko dito maganda yung partnership ninyo. Give and take talaga kayo. So, ayan. Kung ano man po yung pinangako sa'yo dito ng person mo, ibibigay niya sa'yo. Yan po. At may tiwala siya sa'yo. Sa kaperahan, let's see. We have Four of Coins. You know, di ba? Maging maingat talaga kayo sa pera. Stairway to Light. And we have Knight of Swords. Mukhang malalaman nyo kung ngayong week na to, no, kung sino yung tao. Yung itong week 2, malalaman po ninyo kung sino ba yung tao na may mga hindi magandang hangarin sa inyo, na mga ginagamit lang kayo because you have the money. Alam mo yun, yung lumalapit lang sa inyo, nakikipag-close lang sa inyo kasi mayroon kayong ibibigay. Malalaman nyo po talaga kung sino yung mga yan. Tapos nakikita ko rin dito, maybe meron kayong biglaan na ano, na lakad. Ayan. So secure mo, yun nga, yung iba sa inyo kung mawala kayo sa bahay, di ba? Secure nyo talaga yung place ninyo. Tsaka wag na kayo magpo-post sa social media na walang tao sa bahay, ganyan, or papakita nyo na nasa isang lugar kayo, ganon. Lalo na kung alam na ilan lang kayo sa bahay, tapos, alam mo yun. So, wag mong paalam sa mga tao, sa mga kawatan, no, ang nangyayari sa life po ninyo. Kaya tahimik lang kayo dito. If ever man may pupuntahan po kayo, may gagastusan kayo ngayong week 2. Tignan naman natin sa career. Kamusta yung career mo? We have Six of Coins. Mukhang may delays dito. Yan o, week 2. So, hindi ko alam kung may sumisweldo ba sa inyo dito ng week 2. So, ayun po. Mukhang hindi pa siya mabibigay. May delays dito. Ayan lang.
Or more on, kasi yung iba sa inyo, parang meron po dito ha sa trabaho, parang konti na lang yung sasweldohin ninyo kasi pwedeng, ano eh, busy kayo sa anak, ganon. Alam mo yon, parang may mga, sabi natin sa school, sabi natin baka nagkasakit yung anak mo, ganon. So, absent ka sa work. Yung tipong ganon. Basta parang meron kayong mga lakad dito na makaka-absent ka sa work. Kaya konti na lang yung sasweldohin mo. Bawas yung salary mo dito. Tapos pwede ngang delay pa. So, medyo hindi maganda yung ano na to, no, pagdating sa trabaho. Yung week na ito pagdating sa work. Week 3 naman tayo, tignan natin. Week 3 po, Spirit Guide, kamusta ang love life? We have 3 of Cups. Meron tayo ditong Justice. Okay, so baka may makita kayong picture ng person ninyo together with his or her friends. Ay, wala naman pong ginagawang masama. Sabi ko nga, di ba, dapat keep the faith up pagdating dito sa inyong relationship. So, ayun lang, baka may mga, hindi sa'yo issue eh. Pwedeng sa ibang tao maging issue ito. Kung ano man yung ginagawa ng person mo, tas makarating sa'yo. Alam mo yun, alam mo naman, pero may mga tao talaga na atribida sa life mo. Yan. May gustong manggulo dito sa relationship ninyo. Kasi tignan mo, honest naman sa'yo yung person mo. Pag tinanong mo naman siya, kung di niya man nasabi sa'yo, nalalabas siya with his or her friends, pag tinanong mo naman siya, sasabihin naman niya yung totoo. Yan. Kaya di ko nakikita na pagsisimulan to ng away ninyo. Tignan natin, pagdating naman po sa kaperahan, we have King of Swords. We have Six of Wands. So, pwedeng may promotion dito, oh. Ace of Wands. Okay, meron ba dito may inaayos kayong papers? Pwedeng meron kasi magmamigrate na dito. Meron din po dito may promotion. Ayan, so yung mga pangarap po ninyo ng person mo, ng asawa mo, unti-unti na siyang natutupad. Or yung pangarap mo mismo, Virgo. Kasi iba naman sa inyo, pwedeng wala naman kayong relationship, di ba? Hindi naman kayo, wala kayong asawa, wala kayong karelasyon. So, pwedeng ito ay pagdating sa sarili mo. Yan po. Pwede rin kung meron kayong travel dito na, alam niyo, matagal niyo nang pinaghandaan, pinag-ipunan. So, matutuloy na po siya ngayong month na ito. Meron din ako nakikita dito, I don't know kung student visa ba yung kinuha ninyo para makapunta kayo sa ibang bansa. Sulit naman po yung gastos ninyo dito kasi ma-approve talaga siya. Tignan natin. Sa career naman. Sa career. Sa career, we have Eight of Swords. We have Two of Coins.
Parang meron dito, ano, hindi na kayo masaya sa career. Seven of Coins. Oo nga, yung iba sa inyo. Parang you feel kasi na ang unfair dyan sa trabaho. So, yung iba po sa inyo, yun, parang hindi na talaga kayo masaya. Gusto nyo nang umalis. Nagdadalawang isip na kayo if magstay pa kayo dito eh. Pwedeng tinatapos nyo na lang talaga yung inyong kontrata. Some of you naman parang tinatapos nyo na lang kung meron kayong mga utang, Virgo, ganun. Parang yun na lang yung tinatapos ninyo. I mean, hindi to utang sa ibang tao ha, kundi pwedeng sabihin natin sa isang kooperatiba. Some of you, pwedeng may mga loans kayo na mga gamit sa bahay, yung mga ganon. Naglo-loan kayo not because hindi nyo afford, 'di ba, na bilhin yung isang bagay. Pwede kasi na, yung iba naman talaga, mga business-minded people, hindi man sila bumibili ng cash talaga, 'di ba? Hinuhulugan nila yon kasi yung pera na, sabi natin, yung kunwari, washing machine, automatic na washing machine, bibili mo yun ng 30,000. Tapos, 'di ba, pwede namang hulugan. Kunwari, magkano ba yung hulog per month, ganun. So, yung pera na, ano, mapapaikot nyo pa kung meron kayong other businesses, 'di ba? So, yung ganun. Ayun po. So, parang tinatapos mo lang siya bago ka umalis dito sa trabaho. At pwedeng iba sa inyo, magpo-focus na lang kayo if you have business naman. Check naman natin week 4. Week 4 tayo. So, ayan, iba't ibang energy po yan ay. Pwede kasi nasa week 1 lang kayo makaresonate. The other, hindi na. Kaya mahalaga po na alam nyo yung inyong natal chart, yung inyong big 3. Sun, Moon, Rising, at saka pwedeng alam nyo din dapat yung Venus ninyo. So, week 4 tayo sa love life. We have the Moon. We have Five of Wands. Ayun. So, parang yung issue dito, no? Kasi nga, pwedeng ito, hindi nyo nalaman agad, hindi sinabi sa inyo ng person mo. Pero nung tinanong mo naman siya, pwedeng umamin naman siya sa'yo. Kaya lang, parang, ayan, may nambabother talaga sa'yo or nababother ka talaga. Bakit hindi niya sinabi? So, pwedeng ito po, yung issue nung week 3 sa love relationship is issue nyo pa rin ngayong week 4. So, pwedeng pagtalunan nyo yan. Pero, ayan, pagtatalunan nyo, pero, ito naman po, masusolusyon na naman. Diba? Malalaman mo naman talaga na, okay, wala man pala talagang ginawa yung person mo. And yun nga, you should trust each other talaga, wag yung ibang tao. Kasi kung maraming naiinggit nga sa inyo, o edi maraming maninira sa inyong relationship. Huwag niyong hayaan. Sa kaperahan po, spirit guide, kamusta naman si Virgo? Kaperahan, we have Six of Cups. Ayan, meron bang may utang sa'yo dito na isang kaibigan? Or pwedeng kapatid mo to? Ayan. Or pwedeng yung person mo, baka babawi siya sa'yo ngayong week na to. We have Ten of Swords. Ayan.
So, may pagbawi ako nakikita. I mean, hindi babawiin ha, nakukuhanin. Kung hindi po, babawi siya sa'yo dun sa mga pagkukulang niya. Ayan, itong mga nakakaraan kasi pwedeng puro trabaho ba yung inaasikaso ng person mo, ganyan. So, pwedeng may dates kayo dito. Tapos yung iba nga, kung ano man tong mga papeles na nilakad ng person mo, ibabalita niya po yan sa'yo. So, may good news po dito, ano. Yan. We have the Fool energy. So, pwedeng may bagong pagkakakitaan. I don't know kung ano tong kontrata na, ano eh, na ipapakita sa'yo ng person mo. Or pwedeng this could be your contract, kung ano man tong kontrata na to. Ayan. So, magiging happy po kayo dito. Or kung ito, ito yung transaction na pinapakita kanina dito. Yan. So, pwedeng ma-pursue na talaga siya, pero by week 4 pa. So, bago matapos ang February, tsaka pa lang siya magpo-pursue. Ayan. Pero hindi lilipas yung Feb na ito na hindi yan, 'di ba? Hindi yan nagkakaroon ng spark. Hindi yan na, parang alam mo yon, hindi lilipas yung Feb na hindi po uusad itong transaction na ito. Tingnan natin. So, ayan. Pag-uusapan na naman kayo ng person mo. And yun, you will be very happy dun sa mga achievements po ninyo. Kasi hindi lang naman ikaw yung may ma-achieve. Parehas po kayo ng person mo. Okay, sa career naman, we have Wheel of Fortune, Six of Swords, and we have the Devil. Okay, so ayan yung iba sa inyo. Parang konting-konti na lang talaga, ano. Nakita ko naman, siguro, hindi naman puro negative yung nangyayari, no, pagdating sa inyong trabaho. May mga positive things din talaga. Kaya lang, yun nga po. Parang tinatry mo kasing pakalmahin yung sarili mo. Yun yung nakikita ko sa'yo dito, Virgo, with this energy. Yan, kasi madaming mga tao dito sa trabaho talaga na mga feeling bossy talaga sila. So, nakikisama ka na lang talaga sa kanila. Yan, o. Para matapos mo yung kontrata mo na ito, na wala ka naman masyadong magiging problema. So, tinitignan mo na lang yon as a, sabihin natin, as a brighter side pagdating dito sa work mo. So, tignan natin ano ba yung mga dapat mong iwasan. Dapat mong iwasan ngayong month. We have Two of Wands, Ten of Coins. Okay. Iwasan mo muna masyadong mag-travel-travel for some of you. Kung hindi naman po talaga importante, ayun. Sabi nga, it's either wag mong iwanan yung bahay nyo. Okay? Or kung magta-travel ka man, wag ka masyadong magdala ng maraming pera. Yes po. Tapos, always check din yung inyong bank accounts if you have sa nakakonect sa phone po ninyo. Yan. Pero yun, more on iwasan nyo daw munang mag-travel-travel. So, saan ka dapat mag-focus ngayong month na ito?
Ace of Cups. Ayan, sa mga bagay talaga na magpapasaya po sa puso mo. Sa mga bagay na, ayan po, meron ka talagang, sabihin natin, meron kang mabe-benefit. Okay. Tapos, alagaan mo din daw po, hindi lang yung sarili mo, even your relationships. Kasi nga, maraming gustong sumira sa relasyon ninyo. So, focus kayo dun sa feelings ninyo. Focus po kayo dun sa trust, diba? Sa foundation ng inyong relationship. So, ayan po, Virgo, maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.